Ito pa yung iba, oh. Daming kahoy. Ito medyo nag-okay pa siya. Ayan, medyo matigas yung mga kahoy. Ito hindi. Ay, mga binukbok. Ayan, mga nangahulog. Ayan, oh. Kitang-kita.
O pagdating kin.
Ito. Mga ayan.
Pamilita ko.
Pabi mo yung mga may ano to. <laughs> Baka, dito. Ayan, oh. Ayan. Ayan po yung mga kahoy. Dutong, dutong. Sa Kapampangan, dutong. Sa Tagalog, kahoy. Ayan. Yun, yung mga pinulbos ng anay.
Kapya pinita ken baboy ito. Lawe mo dito ang alwa ko.
<clears throat> Ang bangis talaga mga anay. Itong anay, oh. Ayan, ang mga inanay pa. Ayan. Saan nyo?
Mituran ken ita mo ken babo.
Grabe yung pagkaanay na yan. Yun. Yun. Yun, oh. Oh. Grabe ang pagkaanay niyan. Ayun pa. Hindi, oh. Ayan yung second floor. Yan yung hagdanan dati. Tinibag na kasi inanay na rin. Yan. Okay? So, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito. Kinukunan pa natin. So, nagpagawa na sila ng maliit na bahay dito. Dalawang kwarto. Tapos may storage.
Pati mituran.
Yan. Yan si Udong.
Ari ni de pa mo sera.
Siya namamahala dito. <clears throat> Oh. Oh, luto mo na si ante. Ano luluto natin, te? Ayan, oh. Ayan dating CR. May CR pa rito. Bale, tatlo na. Isa rito, dalawa dun sa kabila. Ayan. Tingnan niyo yung mga kahoy. Inanay na talaga. Grabe ang pagkaanay. Anay, anay. Yan, oh, pinulbos ng anay. Walang tinirang buhay. <laughs> Ang bangis talaga ang mga anay. Ito pa. Ayan, medyo inanay na rin yung iba, oh. Karamihan, inanay na. Yan, mga basura na yan. Ayan, oh. <laughs>
Pati ano yan?
Di ba, Pandeng?
Oo.
Yeah.
Ito.
<laughs> Yan. Alright. <clears throat> Ayan pa yung dating nasa terrace. Paakyat ka. Ayan. Kasama yan dun. Sa taas. Okay? Ayun, si Udong. Dong! Ano masasabi mo, Dong? <laughs> Mapupunta ka na sa channel.
Okay na, okay. Patapos na, patapos na.
<laughs> Ayun, matapos na raw. Tandaan lang. Dapat may gloves ka dyan.
Kapitan, manya dyan dutong.
Oh.
Ah, manya dyan dutong.
Opo, kasi kung nanda ka no, bakit kaya ni ko mo, bakit mababawas yung kay.
<laughs>
Kadikit ko lang din eh. <laughs> Nakabangati yun. Sige, na, kumakan na.
Oh, yan, karakala dutong keni din.
Kapitan ta?
Opo, ita pong kay.
Kapitan.
Ha?
Ayan ang video mo na para makita niya sa YouTube.
Yun, si Kapitan pala eh.
Subscribe ka na.
Kap, <laughs> kumusta po?
Subscribe ka.
Ayan, si Kap. Ano mo masasabi mo, Kap? <laughs> Sa ating mga kababayan?
Okay lang, dumating. Okay lang, dumating yung barkada ko si Teo.
San Fernando, Pampanga.
Ay, matagal sa Amerika, oo.
Ayan. Ay, barkada pala ni Kap si Papanding eh. Oh. <laughs> Para na siya si Kenny Roger. <laughs> Ayan na po. Ayan, ang kapitan dito sa Santo Niño, San Fernando Subdivision.
O si Mikagawad ko, limang banwa.
Okay, yan. Dito na po tayo. Ayun.
Kapitan ko, magana mabanwa.
Diba?
Anak, tinagawin nilabas sa Kasi ko na buri.
Yan, tiyo.
Talagang masay.
Yan, ang storage nila dito, Subdivision, San Fernando Sub. City of San Fernando, Pampanga. Welcome to my vlog. This is Mindset Gen, mga ka-mindset. And eto na po ang ating vlog. Okay, so for today's vlog, dito tayo sa San Fernando, Pampanga. Yan, ito po ang CR nila. Bagong gawa pa lang po. Inaayos pa, wala pang, anong tawag doon, ng tiles. Yan. Inaayos pa yan ang pagkaayos. Mahirap maglagay ng mga plywood dahil inaanay siya. So, mas maganda yung walang anay. Yung hindi na plywood ang nilalagay. Yan sa mga rooftop, sa bubong. <clears throat> Ano na lang yan? Yero, yung galvanized, kaya maganda na siya. Hindi na aanayin. Hindi katulad dito. Dito, inanay yan. <clears throat> Ito yung hinihigaan dito. Yan. Ayan. Medyo inaayos-ayos. Ito yan. Picture. Okay. Ayan. Hinihigaan nila dito sa labas. Ito pa ang isang CR. Ayan. Tignan muna natin ang isang CR. <clears throat> Ayan. Okay. Bagong gawa rin yan. Bagong gawa pa lang. Okay. Ayan. Galvanized na lahat dapat ang mga yero. Okay. Ayan siya. Ito. Ayan yung mga inanay. Ayan ang inanay na bahay. Okay. Mga plywood na nakatira pa kami dito. Ayan, may anay. Marami ng anay kaya itong second floor pinagiba. <clears throat> Kasi napakaraming anay, ha? Katulad niya, nakikita niyo. Yan, inanay yan. Ano mo yung mga plywood, wasak-wasak na. Parang pinulbos na ng anay. Matindi talaga ang anay, kaya mag-iingat kayo. Lagyan ng laso ng mga plywood, mga kahoy para hindi anayin. Okay? Ayan ha, makikita nyo. Puro anay na talaga. Grabe dito. Yun. Dito tayo. <clears throat> Ito pa yan, oh. <clears throat> Ayan.
Okay?
Kasi yung ano, yung lahat ng inquire diyan sa ano, sa Clark. Pati military, pati passport, ganun din sa online. Lahat military.
Online yan. Mamaga pa online.
Kaya pagdating ni Christian, pag wala siyang ano, kukunin niya yung vlog, ay yung online kay ano, kay pangalan ng anak ni Banana yan.
Ay, baga, mate.
Ang umaga.
Yan, sa Angel Gabriel. Si Satanas nasa ilalim. Yan. Yan ang dapat sa kanya.
Tapos, magpakita muna ng ano,
<laughs> Dadalhin siya sa impyerno. Yan. Si Mama.
Ang kakanya na rin yung sa iyang goodbye.
Si Auntie. Yan. Ito yung krus.
Itang balaki.
Daya.
Yan. Ayan si Joey.
Itang kayo pang BP ko ay.
Auntie.
Ha?
BP ang pong sugar.
Iti padala ko niya kay
Kanino te?
Yun.
Ultrasound.
Kontra sa pa ECG ka ba mo?
O, palawi pa po nga daya.
O palawin daya.
Daya nga pa po.
Oh, yung daya po kay oren mo rin habi ako kay
Tula na kanya din.
Itang passport na ko na meka.
Unang makanyan din pa overall.
Pa overall kapadala ko na lang biyeme ka ako itang lagyo ng buong freezer.
Ito po yung mga storage din.
Apagkatiwalaan mo ka.
Ayan.
Hindi ko din kasi.
Ay,
Hindi, ano yung tayo
palawe ka pa ang daya. At kauli ko pa rin. Ipagkatiwala ko na yung damagobra.
Ano ba?
Magobra.
Ang Brian ko?
<clears throat>
Magobra, Kenny.
Ay, dyan.
Ito yung mga package galing sa Amerika.
Ay,
Yan. Yan. Okay. Yan po.
Manyang mama nga. Nanto niyang pamangan.
Ayan.
Ay, yak burima niya naman yung panang sigarilyo.
Oo, pangan.
Bukol doon, sigarilyo, sigarilyo.
Yan po yung binili nila. Oh.
Ano?
Nangain mo na alak ko.
Gulay.
Pangalan.
Isda. Fish.
Binablog mo pa yan.
Milk fish.
Na-vlog na pa.
<laughs> Milk fish. Oh, good for health naman yan eh. Fish.
Nakita mo yung ano, yung picture ko,
Tsaka vegetable. Ate.
Albe, may kaya kay YouTube yan.
ganda no? <laughs>
I-search mo lang
Oh. Albe mo yung
Pakita mo sa YouTube.
sa YouTube yan, te.
Pati ito.
Isog natin.
Oo. Sa YouTube ah, sa
Ipag itang kanin.
<laughs> Opo.
YouTube ah.
Yung dadala San Juan ito. <laughs> Eh, pwede eh.
Ilan niya na? Ilan vlog mo?
Uy, itang
Papamli.
Baka pa niya na, sino?
ano po? Itang itang padala mo San Juan
<laughs>
Alang kaya?
eh ako bibiye.
Alang ane?
Bahala niya kan.
Magdala nga ni ketang balena.
Bahala yan.